Aling Osang. Aling Osang, magtubig ho muna kayo.
Alam mo, Jonaf, sa amin ni Badong, nagsimula lahat ng to. Kaya buo na ang desisyon ko. Kailangan makulong din ako para mapagbayaran ko ang mga kasalanan ko.
O, Aling Osang, hindi ho gusto ni Amy yan. Sapat na ho yung pagsisisi nyo. Pagsisisi nyo at pagtulong nyo para mapatumba yung mga sindikato.
Alam ko, pero alam mo, para sa akin hindi sapat yun. Kami ang sumira sa pamilya nila. At kung kailangan, habang buhay ako magbayad para lang makabawi, gagawin ko.
Ano bang nangyari? Alam mo ba, Mana, kung paano kami nagkakilala ng asawa ko?
Oo, eh paano?
Halika, ganito lang ho kasimple. Mag-dial kayo kunyari ng number, no? Hula-hula lang.
Hello, pwedeng magpakilala? Hello? Hello?
Nawawala yung kapatid ko! Nawawala si Amy! Amy! Nawawala si Amy, yung kapatid ko! Amy!
Ang laki ng kasalanan namin, Jonaf. Hindi lang kay Baby, hindi lang kay Hilary. Madaming kawawang bata. Sinira namin buhay nila. Nilayo namin sila sa mga tunay nilang pamilya.
Pero noong mga panahon na yun, wala akong magawa. Nakatali kami sa sindikato. Hindi ko alam kung pati ang Diyos mapapatawad ko sa mga kasalanan ko, Jonah. Gusto ko mabuo yung pamilya ng mga batang yun. Kahit sa kanila man lang makabawi ako. Kaya buo lang desisyon ko. Magpapakulong ako. Kahit buhay ko pang kapalit, ibibigay ko.
Aling Osang, Aling Osang, huwag kayong magsalita ng ganyan. Di ba nga po sabi ko sa inyo, sapat na ho yung ginawa niyo para mapakulong yung sindikato ni Criselda. Napatawad na ho kayo ng lahat.
Kulang pa ng kapatawaran yun.